Magandang araw mga bata! Kumusta kayo? So tayo ay mag-aaral na muli. Simula na ng ating quarter three para sa Filipino four at tayo ay nasa unang linggo na ng ating aralin. Para sa linggong ito, ating tatalakayin ang akdang naratibo, partikular ang mitolohiya. At ang ating kasanayang pangwika na pagtutuunan ng pansin ay ang pangatnig. At yung dalawa nitong uri na Um, pangatnig na magkatimbang at pangatnig na hindi magkatimbang. So simulan na natin ang ating pagtalakay. Narito yung mga kasanayan na dapat mong matamo para sa linggong ito. Una, naunawaan ang tekstong naratibo. Ikalawa, nagagamit ang mga bahagi ng pananalita sa pagpapahayag. At pangatlo, nasusuri ang kaangkupan ng elementong biswal at simbolong kultural na ginagamit sa pagbuo ng teksto. Para sa ating unang araw, simulan natin ito sa pamamagitan ng pagkilala sa mga larawan. Pamilyar ka ba sa larawang ito? So ito ay larawan ni Bathala. No, ito yung kinikilalang Diyos ng Katagalugan. Okay, so siya si Bathala. Sunod naman, pamilyar ka ba sa larawan na iyong nakikita? Siya ay isang diwata at batay sa larawan, masasabi natin na siya ang diwata na nagbabantay sa kagubatan o kalupaan. Sunod namang larawan, pamilyar ka ba sa ating ikatlong larawan? So ito ay larawan ni Apolaki o yung Diyos ng mga katutubo. So Apolaki o si Apolaki, no? Um, depende at uh, susundin natin syempre yung paraan ng kanilang pagbigkas, no? Pero siya si Apolaki o si Apolaki. So ngayon, tayo ay magkakaroon ng Diyos flex, no? I-flex natin yung mga Diyos. So pagpapakilala sa mitolohiya. So narito yung ilang mga uh, tauhan, masasabi ba nating tauhan o yung mga kinikilala, no, pagdating sa mitolohiya. So sila yung mga kilala pagdating sa mitolohiya. So una, narito yung hari, no? Unang larawan ay hari. Siyempre kung may hari, mayroon itong reyna. Okay, sunod naman, yung kanina, sabi nga natin si Bathala. Okay, so syempre yung pang-apat naman, meron tayong Diyos at Diyosa. At yung panglima ay Diwata. So sila yung ilan lamang sa mga karaniwan nating naririnig kapag ang pinag-uusapan ay ang mitolohiya. So balikan natin, ano nga ba ulit ang mitolohiya o mito?
Ito ay mga kwento o akdang pampanitikan o salaysay na nagpapaliwanag ng pinagmulan ng mundo. Di ba narinig niyo yung Greek mythology? Greek and Roman mythology? Mayroon din tayo niyan sa uh, Filipino. Mayroon din tayo niyan sa Pilipinas. So, ito ay kwento raw na nagpapaliwanag sa pinagmulan ng mundo, ng mga Diyos, ng mga tao, at ng mga pangyayari sa mundo. Madalas itong naglalaman ng mga supernatural na nilalang, mga Diyos at mga bayani. Ang mga mito ay nagsisilbing gabay sa paniniwala, kaugalian at moralidad ng isang kultura. So, uh, mapapansin natin na madalas sa pagdaloy ng ating uh, talakayan ay makikita natin na may mga uh, tiyak na pangkat o mga lugar na may kinikilala silang sariling mga Diyos at Diyosa. So, ma'am, totoo ba to? So, ito kasi ay batay na rin sa kanilang uh, ninuno. Kumbaga, nagpasalin dila na, nagpasa-pasa na mula sa unang henerasyon patungo sa mga sumusunod. So, ito lang yung nagpapatunay na bago pa man dumating sa atin yung mga Kastila ay mayaman na talaga ang ating panitikan at gayon din may kanya-kanya na tayong paniniwala. Hindi ba? May mga uh, naniniwala sa mga anito, may naniniwala sa buwan, sa Diyos ng buwan, sa mga kagubatan, di ba? May mga iba't ibang ritual na isinasagawa yung iba't iba nating mga kapatid sa iba't ibang lugar bilang pagpapasalamat o kaya naman nag-aalay sila ng mga hayop upang protektahan sila. So ito yung nagpapatunay na mayroon tayo talagang sarili nating pagkakakilanlan o sarili nating kultura bago pa man tayo sakupin ng ating mga mananakop. So para sa ikalawang araw, so uh, tatalakayin natin, magbabasa tayo ng um, babasahin na lalo pang magpapayaman sa ating kaalaman tungkol sa mga mito at ating makikilala ang iba't ibang mga Diyos at Diyosa na kinikilala ng ating mga kababayan sa kani-kanilang mga lugar. So, nakabasa ka na ba o nakapanood ka na ba ng mitolohiya? Kasi tayo, pamilyar lang tayo ba kina Poseidon, kina Zeus, kina Aphrodite, kay Venus, at sa ito ay yung iba pang mga kilala natin, ano, yung pamilyar sa ating pandinig. Okay, so paano ba natin ilalarawan yung mga tauhan sa mitolohiyang nabasa o napanood mo? So karaniwan sila ay may mga kapangyarihan. At kapag gumawa ka ng kalapastanganan sa kanilang nasasakupan, ikaw ay mapaparusahan. Okay, kasi ganun nila pinaprotektahan yung kanilang nasasakupan. So halimbawa, diwata ng kagubatan, So kapag um, nanakit ka ng hayop doon o kaya pumutol ka ng puno, so naniniwala sila dati na may karampatang parusang nag-aantay para sa mga um, gumawa nito. Okay, so tayo ay magbasa ng isang teksto. Ang pamagat ay Ang Diyos ng ating mga ninuno at pinagmula ng unang pulo na kinuha mula sa w w w dot kapitpisig dot com. So maaari mong itong bisitahin doon at mababasa mo. So dito ay maliliwanagan tayo, magkakaroon tayo ng bagong kaalaman tungkol sa iba't ibang mga Diyos ng ating mga ninuno. So handa ka na ba? So simulan na natin yung ating uh, pagbasa at pag-unawa sa tekstong ito. Ang dakilang Diyos ng ating mga ninuno ay nanggaling sa iba't ibang grupo mula sa iba't ibang kapuluan. Siya ay tinatawag na Bathala ng mga Tagalog, Laon sa mga Bisaya, Kabunyian sa mga Ifugao, Lumawig at Kangkanay sa mga Bontok, Kadaklan sa mga Tinggians, Malayari sa mga Sambal, May Kapal sa Kapampangan, Tuluklawin sa Matandang Sulod ng Panay, Tagbusan sa Manobo, Mababaya sa Bukidnon, Melu sa Bilaan, Minadyan sa Tiruray, Mamanwa sa Negrito ng Surigao at Panulak Manabo sa Bagobo ng Mindanao. Diyos ang tawag sa kanya dahil siya ang dahilan ng lahat at pinagmula ng lahat ng bagay dito sa mundo. Siya rin ang simula bago ang lahat ng nilalang. So, iba't ibang tawag, pero uh, kung susuriin natin, so ito yung kinikilalang Diyos ng ating mga iba't ibang mga ninuno o mga kababayan. Ang bathala o may kapal na mga ninuno ng Tagalog ay tumitira sa bundok ng Arayat. Siya ang gumawa ng dagat, langit, lupa at lahat ng tumutubo sa lupa. Siya ang nagbibigay buhay at tagapagligtas sa buong daigdig. Isang palasak na kwento sa Luzon ang nagsabi na wala pang nilikha sa daigdig kundi ang langit, dagat at isang uwak na lilipad-lipad na naghahanap ng matutungtungan sa lawak ng karagatan. Wala siyang makita kaya siya'y umisip ng paraan at pinaglaban ang dagat at langit. Ininugan at ibinulwak ng dagat sa langit ang kanyang tubig. Bilang pagganti ang langit na may nahul- naghulog ng mga bato at lupa sa tubig. Kaya't napahinto ang alon at nagkaroon ng mga pulo na mapagpapahingahan ng uwak. So yun yung um, kilalang uh, kwento tungkol sa pinagmulan ng unang pulo. So yun pala ang ginawa ni uwak. Pinaglaban niya para sa ganon ay, um, di ba ano yung ginawa ni langit, naghagis siya ng mga bato sa lupa. So kaya nagkaroon ng pahingahan yung uwak. Ayon naman sa matandang Panay Bisaya, mayroon ding ibong tinatawag na Manaul na siyang pinakamakapangyarihan sa kalangitan. Ayon sa alamat, pagod na pagod na sa pakikipaglaban sa dagat ang langit, kaya siya'y dumalangin sa ibon. Binungkal ni Manaul sa ilalim ng dagat ang kimpal-kimpal na lupa at inihagi sa dagat. Ito ang kauna-unahang pulo. So ito naman yung kwento sa bandang Panay sa Visayas. Ang mga Ifugao ay naniniwala sa kanilang Diyos na tinatawag na Kabunian, na ayon sa kanila ay nakatira sa ikalimang pinakamataas na lugar ng daigdig. Ang mga Igorot sa Benguet ay naniniwala naman sa kanilang Apolaki, ang mga espiritu ng kidlat. Ito ay lumalang sa unang mga tao at nagturo sa kanila ng mga gawaing kamay. Ang mga Bontok at Kankanay sa lalawigang Bulubundukin ay naniniwala kay Lumawig na siyang pangunahing Diyos at siyang pinagmula ng buhay at lumalang sa lahat ng bagay sa mundo. Ayon naman sa mga Bagobong Mindanao, ang Pamulak Manobo ay tumitira sa langit. Nang makita niya ang daigdig ay walang kalaman-laman, siya ay lumalang ng sari-saring bagay upang ipalamuti sa daigdig. Ang makapangyarihang Diyos ng Bukidnon ay si Mababaya na tumitira sa tahanang tulad din ng kanyang mga sakop. May kapangyarihan at nasasakop niya ang ibang maliliit na Diyos at Diyosa. Sa mitolohiya naman ng mga Tagalog, si Amihan daw at si Habagat ay nag-isang dibdib. Sila ay nakita sa isang biyas na kawayang lulutang-lutang sa dagat. Ang biyas ng kawayan ay tinuka ng ibon at nang mabutas ay nabiyak dito, nabiyak at dito lumabas ang isang lalaki at isang babae. So parang si Malakas at si Maganda. Naiiba naman ang kwento ng paglikha ng mga Maguindanao. Ang Diyos na si Sitli Paramisuli bago namatay ay nagtagubilin sa kanyang mga anak na lalaki na ang, kanya, ang kanyang suklay ay ibaon sa pinaglibingan sa kanya. Nang maitanim ito, sumibol at lumaki ang isang puno ng kawayan. Sa biyas ng kawayan nagmula si Putri Torina na napangasawa ni Kabanu, Kabanguan at ang kanilang mga anak ay siyang kauna-unahang mga taga Maguindanao. So ano yung napansin natin? So sa bawat lugar may kani-kanila silang kwento, no, ng kanilang pinagmulan o kung paano ba nagmula yung kanilang lahi o pinagmula naman ng um, isla o pulo o nung maari rin yung kanilang pinaka-lugar. So ngayon, maghihinuha kayo, ano kaya ang susunod na mangyayari? So mayroon tayong apat dito na sitwasyon na galing mula doon sa ating binasa at ibibigay nyo lamang kung ano sa tingin nyo ang maaring susunod na mangyayari. So, uh, kayo na ang bahalang magdugtong kung ano sa tingin ninyo ang maari o posibleng mangyari sa sitwasyon na ito. Sa mitolohiya ng mga Tagalog, si Amihan at si Habagat ay nagpakasal. Sila ay nakita sa isang kawayang lulutang-lutang sa dagat. Ang biyas ng kawayan ay tinuka ng ibon at nabutas. Ang susunod na nangyari ay, okay, so maaari mong balikan ang kwento at isulat kung ano ang maaring kasunod nito. Sunod sa paniniwala ng karamihan, ang lalangin ng Diyos, ng lalangin ng Diyos ang daigdig, siya ay nasa langit. Pagkatapos siya ay, ano kayang maaring sunod? Karaniwan kapag nag-asawa ang babae at lalaki, sila ay, okay, so maaring magkaroon ng supling o ng anak. Sa mga pangkat etniko sa Pilipinas, may iba-ibang paniniwala ng pinagmula ng unang babae at lalaki. So madalas sila ay nagmula sa, batay sa ating mga nababasa, laging nanggagaling sila sa kawayan, hindi ba? Si Malakas at si Maganda, no? Galing sila sa kawayan, no? Bumuka yung kawayan at lumabas si Malakas at si Maganda. So dito sa araw na to, no, punong-puno tayo ng bagong kaalaman tungkol sa mga Diyos at Diyosa ng ating mga ninuno o yung kanilang tinuturing na uh, bathala at may kapal. Para naman sa ikatlong araw, so tumungo na tayo sa ating kasanayang pangwika. So dito ay ating uh, bibigyang tuon ang pangatnig na magkatimbang at di magkatimbang. Simulan natin sa pagbibigay turing o pagbibigay kahulugan sa pangatnig. So ano nga ba ang pangatnig? So ang pangatnig ay isang bahagi ng pananalita na kung saan uh, ito ay nag-uugnay ng isang salita sa isa pang salita o parirala sa isa pang parirala o maaari ring nagdurugtong sa isang sugnay at sa isa pang sugnay. Tinatawag din itong pang-ugnay. So ito yung mga salita na tinatawag natin, kumbaga mga connectors natin o yung mga conjunctions natin sa English, na kung saan pinag-uugnay niya, pinagsasama niya, pinagdurugtong niya yung mga salita, mga parirala, o maaring mga sugnay o yung clauses natin na tinatawag sa Ingles upang higit na yumaman pa at maging mayabong pa yung pangungusap o yung isang parirala kung sakali mang dalawang salita ang ating pinag-uugnay. So mayroon itong dalawang uri. May sinasabi o may tinatawag tayong pangatnig na magkatimbang Na kung saan ito ay nag-uugnay ng mga salita, parirala at sugnay na magkatimbang o makapag-iisa ang mga sugnay nito. So halimbawa yung at, o, hindi ba? Kumbaga, compound sentence o mga tambalan, yung kanilang tambalang pangungusap na yung kanilang napag-uugnay, no? Ah, ay, kumbaga, maaring uh, dalawang payak na pangungusap, yun yung kanilang pinag-uugnay para makabuo ng tambalang pangungusap. Samantala, yung tinatawag nating pangatnig na di magkatimbang ay maaaring nagpapakita ito ng sanhi o dahilan o sinasalungat naman ng pangalawang kaisipan ang naunang kaisipan. Binubuo ito ng isang sugnay na makapag-iisa at sugnay na di makapag-iisa. So, uh, ibig sabihin ng contradicting o uh, sinasalungat niya, magkasalungat yung dalawang um, pahayag o maaari rin na nagpapakita ito ng sanhi at bunga. So ma'am, naguguluhan ako. So para hindi tayo maguluhan, ating tingnan yung ating mga halimbawa. Narito yung halimbawa natin para sa pangatnig na magkatimbang. So sabi dito, uh, para sa unang bilang, ang Diyos at Diyosa ay kinikilalang pinakapang makapangyarihan sa pangkat etniko ng mga Bagobo. So dito makikita natin na ang pinag-ugnay ng pangatnig na magkatimbang na at ay dalawang salita. So Diyos at Diyosa. So walang um, pagkasalungat na nakita tayo, hindi ba? So pangalawa, ano ang mas pinaniniwalaan mong mito ng unang lalaki? Ang sa Bisaya o ang sa Mindanao? Pangatlo, naniniwala ako sa kapangyarihan ng mga Diyos, ngunit nagdadasal lang ako sa iisang Diyos. So walang contradicting doon sa ating mga pahayag. So pinag-ugnay niya lang. Bilang apat, iba-ibang katawagan sa mga Diyos, maging ang kanilang pagsamba ay iba-iba rin. So parang, kung makikita natin dito, parang positibo, no, yung pangatnig na magkatimbang. Hindi siya nagbibigay ng, hindi niya kinokontra yung mga pahayag na kanyang mga pinag-uugnay. Bagkus, dinaragdagan niya lamang ng impormasyon o dinudugtungan niya lamang yung pahayag. At bilang lima, ang mitolohiya ng Pilipino ay hindi lang naiba, kundi may natatanging katawagan ang mga Diyos. So para mapagkumpara natin, tingnan natin yung pangatnig na di magkatimbang. So sabi, ito raw ay maaring nagbibigay ng sanhi at bunga o kaya naman dalawang magkasalungat na pahayag. Tingnan natin. Hindi ko na alam kung sino ang mga Diyos dahil sa iba-iba ang katawagan ng mga ito sa bawat pangkat etniko. Pangalawa, ang gusto ko ay ang Diyos ng hangin kung papipiliin ako ng Diyos. Diba?
Pangatlo, parang meron pa siyang ano doon, di ba? May kondisyon pa siya. Pangatlo, may pananini-, may pinaniniwalaan akong Diyos pero nagkakasala pa rin ako. Bilang apat, mababait ang mga Diyos, subalit nagagalit din. O, yan na yung contradicting, no? Magkasalungat na. Mababait pero nagagalit. Bilang lima, ang mitolohiya nating mga Pilipino tungkol sa mga unang tao ay nagkakaiba, bagamat laging nauna ang paglikha sa lalaki bago ang babae. So, yun yung ating mga pangatnig na magkatimbang at di magkatimbang. So, tatandaan, pag magkatimbang, ito ay, um, nag-uugnay lang, no, ng parirala, ng mga sugnay, ng walang, uh, walang sinasalungat na mga pahayag o mga salita. Pero sa pangatnig na di magkatimbang, ito ay madalas o maaring magbigay sa atin ng sani at bunga at yung, uh, magkasalungat na pahayag. Para naman sa ating ikaapat na araw, ikaw ay, uh, gagawa na ng mga pagsasanay. So narito yung mga pagsasanay na, uh, iyong maaring gawin. Guhitan ng angkop na pangatnig sa pangungusap at pagkatapos isulat sa patlang ang isa bilang isa kung ito ay pangatnig na magkatimbang at bilang dalawa kung hindi naman magkatimbang. So mayroon tayong, um, sampu, okay, sampung bilang para dito. Okay, at narito, maaari mong iwasto ang iyong, uh, sagot kung tama ba ang iyong naging kasagutan para sa pagsasanay. Para naman sa maikling pagsusulit, gayon din mayroon tayong, um, labing limang, um, katanungan. Okay, ang huling gawain ay lilikha kayo ng sarili niyong pangusap gamit ang mga pangatnig na nakasaad sa bawat bilang. Okay, so narito yung mga wastong kasagutan para sa unang gawain kanina sa pagsusulit. At para naman sa ikalawang gawain, so maaari ka nang lumikha ng sarili mong pangungusap kasi, uh, batay, di ba, doon sa ibinigay na, uh, pangatnig. At maaring magkaroon kayo talaga rito ng iba't ibang kasagutan. At dito na nagwawakas ang ating aralin para sa unang linggo ng inyo, Quarter three para sa Filipino four. Maraming maraming salamat sa inyong pagtutok at nawa ay marami kayong natutunan sa ating aralin para sa linggong ito. Ako si Teacher Aiza, magkita-kita tayong muli at sana kayo ay makinig muli sa ating mga aralin sa mga susunod na linggo. Maraming salamat at paalam!